Good evening mga idol. Dahil uh, umuulan ngayon, nagsabaw ako ng uh, ni Texas kong manok. May tayong lutya, papaya at uh, dahon ng sili at sibuyas. At may tayong dyan mga idol. Pag ako ang nagluto mga idol, ang ginagawa ko, sinasanlag ko muna mga idol. Talagang sasanlagin ko siya hanggang sa matuyo siya dyan. Oh, sinasangag ko muna. Ganyan mga idol. Yung ano yun dyan? Para ano? Para yung sabaw niya mga idol ba? Ah, tanggal yung tubig-tubig. May itlog na mga idol, oh. Maliliit. Kaya yan yung masarap mga idol. May itlog na. Yan. Yan natin yung matanggal yung ano niya, tubig sa manok. Saka natin siya i gisahin mga idol. Saka natin siya gisahin pag na tuyo na yung kanyang sabaw. Yan yung maganda mga idol. So, oh ayan oh, umulan na naman. Dahil sa bagyong, ano bagyo na to? Ah, takpan natin. Para talagang ayos yung sabaw niya. Ayos yung buto-buto. Mamaya, higop na higop talaga sabaw. Ito, dahon ng sili. Sarap nito. Lalo na ito mga idol. Yan yung paborito ko talaga, papaya. Sabaw at papaya. Yung manok na yan. Sabaw lang na akin dyan. Yan yung tanlad ko kanina. Ay, ito. Bawa naman yung tanlad. Wala na akong nahuling tanlad mga idol eh. Ito lang eh. Pero pwede na to. Kahit pa paano, pwede na to. Mabango pa naman eh. Ayan. Mabango pa naman mga idol. Lakasan na natin para mabango yung kwan. Mabango yung tinola. Lutuin natin. Ilagay natin dito. Saka ilagay natin dito mga idol sa ano? Sa manok na yan o. Yan yung sabaw mga idol oh. Hindi ko man nilagyan ng tubig yan, pero nagsabaw na siya. Diba? Kailangan ganun magluto ng manok mga idol. Sanlagin siya para yung, oh, tignan mo, nagkaroon siya ng sabaw.
Oh. Lagi sinasangag talaga yan. Pag natuyo na siya dyan mamaya mga idol, saka natin sa tirahin ng ano, saka natin sa lagyan ng sabaw. Pero maganda niyan, lagyan natin asin. Yung tinatawag na mga idol na panlag sa asin. Pawala sa ano, pawala sa lansa. Ganun ako. Maluto, panlag sa asin. Pag natuyo yan mamaya, huwag na yan. Wala na yung kanyang kuwan. Tukar mo. Yun. Naman. Takpan. Yan yan. Gandang gabi.